So ayun guys, magandang umaga sa inyo. Nag-i-snow na naman dito sa atin, no? Uh, dadaan muna ako ng McDonald's kasi I'm gonna grab my coffee. Kasi attend ako ng Shell orientation. So ito lang ang hindi maganda pa nag-snow guys, no? Kasi maraming aksidente. So ngayon, dadaan muna ako ng uh, McDonald's. So dahan-dahan lang ako kasi mahirap na eh. Yun ang ano dito. So drive to tayo dito sa McDonald's guys. Kasi pupunta tayo ng Shell. At wala pa tayong tulog. So dito magda-drive through muna tayo. Yan.
How can I help you?
Can I get a small coffee, uh, double double?
Yeah?
That's all.
Personal, please.
Thank you. So yan. Yan ang snow.
Small coffee, double double, sixty-seven.
Yeah.
Thank you. Have a good day.
You too. Okay.
Hi there.
Thank you.
Thank you.
No? Samahan niyo ako dito sa ating uh, papasok sa trabaho. <laughs> Papunta pala sa Shell. Uh, medyo madulas tong ano to, journey na to. Lalo tong pangalawang snow pa lang. So nag-frost kagabi. Tapos busy ang daan ngayon kasi rush hour, alas otso na. Yung iba magpatakbo dito, ano pa rin eh, yung parang hindi nag-i-snow. Ayan. Kasi pag nag-i-snow kasi talagang madulas siya. Ayan, ako dahan-dahan lang ako guys, no, kahit na naka all-wheel drive tayo. Kasi mahirap na. Mahirap na maaksidente. At malaking abala. So yun, traffic traffic tayo ng konti. At sa ating mga bagong subscriber guys, maraming salamat sa, sa pag-subscribe ng channel natin. Uh, Buhay Canada, yan lang ang ating uh, maiba-vlog. Ito ay daily vlog guys, no? Minsan hindi rin ako makapag-upload kasi sobrang busy rin tayo sa trabaho eh. So yan, uh, free up na tayo. Wala, hindi na traffic. So nandito lang din ako mga, ayun. Na ano ako, yung madulas. Woo! Madulas ang kalsada. I'm gonna put in a all-wheel drive. Yan. Nilak ko na. Madulas ang daan. Grabe.
Tiga na ako ron. Nag ano, kita ko dahan-dahan lang mga ano. Ewan ko, parang basa kasi itong snow na to eh. Basa na tumigas, pinong-pino. Ayan o. Nila ko na yung akin sa all-wheel drive. Mukhang may aksidente rito. Walang ano, may ipit tayo. Ayan. Ay, oo nga. Ano, madulas talaga siya kasi pinong-pino. Ayan, traffic. Tiga na ako ron. Ayan. Oh my goodness. Grabe. Nila ko na yung all-wheel drive ko. Mabuti naglagay na sila ng asin, no? Chemicals. Talagang ano eh. Dumulas ako. Mabuti lang ano ako, all-wheel drive. Kung hindi, wala na, babayo. Ayan. Nakatakot ba? Buti lang malapit ako dito sa Shell. Kung hindi. May aksidente. So yun guys, no? May aksidente dun sa unahan. And then, swerte ko, ano, malapit lang yung ating pag-orientationan kasi kung hindi, wala. Ah, ano tayo? Malilate tayo. Grabe. Ayun. Hindi ko akalain na magkakaganito. Talagang dumulas siya. Talagang dun lang ako sa unahan na to. Pero mukhang maano pa ako rito. <laughs> May stuck pa. So yun ang ano, no? Kailangan ano talaga natin eh, irespeto natin yung weather kasi kung hindi eh, kaya may kalalagyan tayo. Oh, ako dumulas na ako dun, no, kanina. Buti lang ayos yung sasakyan ko, kung hindi, wala. Mukhang nabarahan pa ako rito ah. Doon ako sa kabila eh. Pero mag, magsa-side sweep na siguro ako.
Kasi nandun ako sa seventeenth Street lang eh. Grabe. Talagang double ingat. Kasi yun nga rin, may ano, may na-aksidente din ng Friday, mga Pilipino rin. Ubos sila ng patay eh. Uh, kaya hirapan sila makalabas eh. Ayan ang aksidente guys. Banggaan. Oh my goodness, laki. Ah, dahan-dahan lang ang pagdadrive. Oh, sa ditch. Oh. Ambulansya. Police. May marites ba ako eh, no? Uy, pumasok sa kabila. Pumasok sa kabila. So dito ako guys, no? Kaya dahan-dahan lang tayo. Dulas talaga eh. Pino kasi yung snow. Yan. Madulas, pino yung snow. So ito yung daan papuntang Shell. Samahan nyo ako, papakita ko sa inyo yung mga tangke rito na dipo ng ano, dipo ng oil. Yan. Yan yung pinaka-dipo na pinag-iimbakan ng mga langis ba. So dito natin makikita yan. So babaybayin natin tong seventeenth Street na to. Mataas ito eh. Talaga hindi makatakbo ng matulin ngayon dahil ma, ano, madulas. Dapat nga hindi ako dumaan pa rito eh. Kasi pag umano pa yung gulong ko, ay hindi ka hihinto talaga rito eh. Ayan oh. Ayan.
So ayan na guys, yung ating itong daan papuntang Shell. Yan. Makikita nyo ng konti lang yung Shell kasi bawal mag-video rito eh. So ayan. Ito tayo. Ayan na yung taga-mobile ng snow. Taga-tanggal. Ramdam na ramdam ko yung dulas talaga. Oo. Yun, taga ng snow. So dito na tayo. Malapit na tayo sa Shell. And puputulin na natin yung ating video rito guys. No? Maraming salamat sa pagsama. Talagang madulas ngayon. Pinong-pino yung ating uh, daan. Pinong-pino yung snow. So yan, dito ako pumapasok pag ano. Ayan. There you go. Dito ako pumapasok pag naglo-load. Okay. Dito tayo sa visitor parking.
You wanna watch your channel?
Yeah. So yun guys, nasundo na natin si Sam doon sa mall.
Daddy, wait, wait.
Doon sa trabaho ni Lloyd.
Dad, wait, wait, stop, stop.
Uh, yeah. Hindi ko na inabutan sa bahay. Pinasama ko na lang siya. And then, sinundo ko na lang. So, halos wala pa tayong tulog. And then, may baon na rin si Sam. Kumuha na ng uh, tanghalian to doon kay Cecil eh. So, chicken.
You know my friends are already there.
You really? So, you get school tomorrow, right?
Yeah, I miss my friends in
Okay. But you got school tomorrow anyway.
I miss my friends in my school already.
Oh, really?
Do they have school?
I don't know.
They have school.
Maybe on Friday, right? Tomorrow, you got school tomorrow?
No, maybe in Monday or Wednesday or
Monday? You don't have school tomorrow?
hmm?
You got no school? Huh?
Yes.
You have or not? You have, right? That's that's Friday. Kasi M W F lang siya guys sa kindergarten eh. So yan, kumuha na rin siya ng lunch kay Cecil para may pagkain.
Poo-poo. Poo-poo. That's stop, please.
At wala akong mapapakain na eh. Yeah, yeah.
So may mga ginagawa rito.
Are you really gonna do this?
There we go. Maraming ano, madulas ngayon. Oh. Ay, nako. Hindi ko akalain na mag-i-snow today. Tapos itong mga pinong snow pa, ito yung nakakatakot yung pino kasi ito yung madulas sa daan eh. Tapos maginaw. Hmm. Kaya, to, kaya itong aking sasakyan, barely ano eh. <laughs> Barely crawling eh. Kung ano, naka all season tire ako eh. Kaya yun lang, hindi ka makapagpatakbo ng matulin. Kaya dahan-dahan lang. So, sino patakbo ng matulin ngayon, madulas talaga. So yung kanina, nakita nyo aksidente kanina, talagang pag nagkaroon ng aksidente, wala, traffic. So hanggang dito na lang yung ating vlog guys, no? Bye-bye. See you next time. Salamat sa mga bagong subscriber natin. Please like and share. Buhay Canada. Ayan, yun lang ang buhay namin dito. So pag ano talaga, kailangan magtulungan lang, teamwork. Bye for now. See you next time.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.